Luto tayo ngayon ng almusal at ang ulam namin ay pusit. Ganito ko siya niluluto, simpleng lutong bahay. Siyempre, hugasan muna natin yung ating lulutuin na pusit. At after nyan, yan nga ay aking uh, bibiyakin. Nililinis ko, inaalis ko talaga yung mga laman loob kahit na yung pinakatinta niya. Tinatanggal ko pati yung mga mata at saka yung matigas doon sa kanyang ulo. Dahil parang naano ako na kinakagat ko yun, yung matigas na yun. Kaya nililinis ko talaga siyang maigi at saka ayoko nung parang malansa. Yan, linis-linis muna. Paborito namin itong mag-asawa itong uh, adobong pusit, lalo na at ito ay maanghang. Talaga namang masarap kumain pag ito ang ulam lalo. Ko nga nung, sabi ko nga nung una, hindi ako expert magluto. Pero syempre, para sa family mo, sa asawa mo, ay mag-aaral mo mag magluto. Kahit papaano, lutong bahay. Yan nga, hiniwa-hiwa ko na kasi lumiliit din naman siya habang siya ay naluluto. Nahati ko lang sa gitna. Medyo malalaki ang pusit. Yan. Linis na linis yan. Pasensya na kayo sa aming kusina at sa aking kutsilyong gamit, putol. At yung uh, sangkalan ko ay talaga namang kahoy. Yan naman talagang kahoy ay ginagamit na yan kahit nung pang matagal na panahon. Kasi ngayon, ang mga uso na mga plastic, sangkalan, yung magaganda. Pero kahoy pa rin yung aming gamit para uh, tipid din naman. <laughs> Hindi na bibili. Bigay pa yan ng aking pinsan. At yan. Yan. Simula na tayo maggisa ng bawang sibuyas. O, gisa ng bawang at sibuyas. Pabango yan. Ulam na. Sibuyas pa lang at bawang. O, ihuhulog na natin ang pusit. Halo-halong maigi. E, may sarili na siyang sabaw. Kaya gusto ko lang may konting sabaw. Ang pusit. Ayan, takluban muna natin. Ayan natin kumulo. O yan. Wala pa yung toyo pero mapula na. Lagyan natin ng sili, paminta, para maanghang, toyo, Datu Puti, tapos suka, o, adobo na. Tapos, lagyan ko ng garlic powder. Yan. Lagi ako naglalagay ganyan. O siya, kumukulo na, kumukulo na, at mukha na siyang masarap. Sarap na. Ayan, luto na siya.